Oh, stop dance daw.
Papatawanin ko yan.
Nahihila
Patatawanin ko yan.
Huwag mong i-play agad.
Sino mauuluhan dyan? <laughs>
Wala, wala. Out na, out na si kapatid.
Mauuluhan. Pisti! Pisti! Bawal! Bawal tumawa? Bawal! Bawal gumalaw!
Low, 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 low.
O, kain puke.
Wala. Picture ko idol ko. Nahihina yan! Tumitigil din si Ate si Kapi. Lolo. Si Kap. Si Kap.
Out na si ano, Clappy.
Out na yan! Nandiyan ka eh! Kaya ko doon nakagawa ko. Out ka! Out ka!
Out, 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 out. Oy, one hundred euro daw yung ano, yung pre premyo neto.
Ano ba naman yan?
one hundred euro yung premyo. <laughs> Two steps small, three steps small.
Uy, ano ba? Uy, ang daya niya kasi mukha niya tinatago niya eh. Pasip-sip naman ang
Naku, mukhang may mauuluhan talaga mamaya.
Para matibay, matibay ang labanan dito.
Galing! Sino kaya mauulo na? Ay, sup-sup! Mauulo! Ano mauulo? Ano yun? Ano kaya ito? Yung picture ang premyo. Ba? Hindi na labanan ah.
Oo nga eh.
May pera ka ah. Wala kayo, ayaw magpatalo laki.
Ibahin, ibahin, ibahin kasi matindi. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. Pag mag, pag mag, pag music, yun yung mag ano kayo. Baliktad. Yun yung mag-stop kayo. Pag mag, uh, maghinto, yun yung magsayaw kayo.
Ah, sige.
Okay? Bebe?
Parang mga
Oh, wala, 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 wala.
Nalito na.
Yung ano, ayan na, ayan na, lalaban na, lalaban na si Clam.
Oy! Hindi sumayaw! Oy, hindi sumayaw! Wala, may nanalo na. Hindi siya sumayaw eh.
Kaya bigyan, bigyan natin ng chance.
Ano, ano ba naman yan? Gumagaya ka.
Yeah, okay ah. Ang ganda ng dalawa to. Sige, sige.
Matindi, matindi. Wala. Ano, ano bang ano? Para may mananalo.
Matindi na pala, matindi na pala.
<laughs>
Ay, baliktad na pala. Ano premyo nito? Ayaw.
one hundred euro daw.
Naniniwala ko sa grade ako.
Oo.
Pag walang music.
Dumudugo yung ano.
Oh, kayo na, kayo na ang mag-ano kung ano yung alternate.
Yung red ako gumagano.
Silent disco ba to? Putang ina talaga na!
Ha?
Hala, hindi pa naka-off!
Dapat may... Dapat, dapat daw may props. Dapat may props daw, pero ala, kuha ka ng props mo. Kaya,
Uy, dapat talaga magsayaw. Oy, walang nanalo. <laughs> Wala, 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 wala. Walang nanalo, walang nanalo. Walang nanalo. Pareho silang naka-ano, eh, naka-stop eh. Wala, wala. Yung electric fan yung nanalo. Okay, let's give a round of applause for everyone. Yay!
Walang nanalo ah.
Ano naman, um, trip to Israel.
Matu-